Hi guys! Magandang hapon. Guys, hindi ba naabot ng expectation mo ang paggawa mo ng content para maging isang magaling na content creator? Ganito 'yon, guys. Ikukwento ko sa inyo, guys. Maraming ano guys, maraming napapagod na, gusto na maghinto dahil ano guys, yung palagi daw nagka-violation yung mga ano nila, mga gawang video, o di ba guys? Kaya wag titigil, guys. Yun lang yun, guys. Dahil ano yun guys, base lang sa aking na experience, hindi kasi tayo pare-pareho eh. Kasi magkaiba tayo ng strategy, di ba? Yung pagkakaiba ng ginagawa nating content sa iba. Oh. Kaya hindi tayo aasa sa ano, dahil monetize na tayo, di ba? Gagawa tayo ng ano, quality ng video, di ba guys? Oh, gagawa tayo ng quality video. Kasi ako din ngayon, kahit na monetize na ako, medyo nahirapan pa rin, o, di ba? Pero ituloy lang natin pagyabungin yun, guys. O, di ba? Kasi akala natin kikita na tayo ng malaki, kaso andun ka na, hindi naman pala. May mga gumagawa ng content sa hinaing dahil sa mga ano sa Facebook, dahil hindi naman daw ganun kalaki ang kita, tas gusto nang magpahinga. O, di ba guys? Lahat naman ng ano, emosyon natin ay valid. Pero subukan natin balikan yung mga nakaraan, guys. Bakit natin sinimulan ito? O, di ba? Yun lang guys, kasi magkaiba tayo ng ano eh, ng views, followers. Malay mo yung followers niya ay mga ano, legit resbacker. Yung sa atin hindi. O, di ba guys? Kaya magkaiba talaga guys. Tapos kailangan din natin bilang isang content creator, hindi tayo aasa lang din na porket monetize ka na, hindi ka na magsipag, o di ba? Mag-isip tayo ng way. Maraming paraan guys, depende na lang kung paano natin yun gagawin. O, di ba guys? Yun lang guys, sana may natutunan ka.
At sana guys, yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, paki-subscribe para update kayo sa mga post ko guys, dahil minsan nagsishare din ako ng aking mga idea guys. O, di ba guys? Tapos ako guys, minsan nakakaramdam ako ng pagod, pero hindi talaga ako sumuko guys. Nagpahinga lang ako, pero hindi ako tumigil kasi diyan naman tayo mag-uumpisa guys eh. Mag-umpisa tayo sa maliit. O, di ba guys? Kaya sipag-sipag lang talaga guys, kasi darating ang araw ay kung para sa'yo yan, ibibigay yan. At saka haluan na din natin ng dasal guys. Kasi walang imposible guys sa dasal. Dasal lang tayo ng mataimtim. O, di ba guys? Isipin natin na kaya mo, kaya natin, kaya ng iba, why not hindi natin kaya, di ba guys? Yun lang guys ang may share ko sa inyo guys. Huwag susuko. O, di ba guys? Mag-isip tayo ng way, maraming paraan. O, di ba guys? Yun lang guys. Magandang hapon sa inyong lahat.